May dalawa akong kawil. Ito ay yung patak na isa. Kaya yan. Ito yung ito, patak na patak. Let's go. Okay guys, may huli tayo isa. Ito. Sa ating pagbabalik dito sa Palico Bridge, palagay ko tayo na-hijack dito eh. Palos. Maliit. January 24, 2025. Officially, nagsimula na ang tagdilim sa gabi. Wala nang buwan. Start tayo ng ating paghahunting. Kung naalala ninyo, hinijack ko ang tulay ng Palico 3 weeks ago kung saan nakahuli tayo ng isang monster pero naputulan tayo ng dalawang kawil.
Wala. Mamayang gabi, hihijackin ko yung huling supli ko.
So sa pagbabalik ko sa Palico Bridge, ha-hijacking ko ulit.
Dalawa.
A-ambushing ko. Hinihintay ko lang dumilim, dapat wala makamalay sa atin.
Dalawang malalaki ang nakaputol ng aking kable.
Yun, nakaputol ng dalawang kawil. Yun ang intention ko na hulihin ngayon. So meron akong 7 kawil, 7 lang. Meron na akong kiwit. Hiniwa-hiwa ko na para pagdating doon wala nang hassle. Nagdala din ako ng flashlight in case of emergency, may pang-ilaw tayo. Pero hindi ko gagamitin ito. Kabisado ko na yung lugar. Kakapain ko na lang. At sisiguraduhin ko na walang makakakita sa akin paglusong ngayong gabi. Dapat discreet na discreet ito. Ito yung sinasabi ko na blitzkrieg o blitz attack na walang nakakaalam. Pag may mahuhuli bukas, dun lang nila malalaman na may lumusong nung gabi. At ako na nga yun. Ito yung mga hunting adventure na ginagawa ko madalas na merong element of surprise na talaga namang dadala sa akin ng maraming huli. Nakahuli ako pag ganun eh. Yung parang sinusorpresa mo sila. Walang makakaalam. Kahit yung mga taga ron, hindi nila alam may kina ng kawil doon. Kinabukasan, masusurpresa. Meron. So sana, bukas, may mahuli tayo. Hinihintay ko lang dumilim. Medyo may naaninag pa tayo sa paligid. Alas 6 pa lang ng hapon o ng gabi. Mga 6:20, pihit na tayo. Magsisingle lang ako siguro. Mga 10 minutes from here. Ando na tayo. Magkita-kita na lang tayo bukas. 7 kawil, 2 kiwit, Palico Bridge Hijack Part 2. Welcome to my office. Sana swertehin. Alright guys, let's go. Medyo tinanghali na tayo ng gising. Tayo. Parang may tao na agad sa ilalim eh. Paunahan na naman tayo sa ating kawil.
Hala, may huli yung isa ngayon. Nauna, nasa poste. Morning. Welcome to my office. Wala pa naman palang tao. Akala ko may nauna na sa atin. Ayan. Wala pa naman. Baba na tayo. Hi guys, good morning. Welcome to my office. Inagahan ko talaga ang punta. Actually, hindi na ito maaga dahil tirik ng araw. Maliwanag na. Pero mahalaga, wala pa nauna sa atin sa ilog. Ayan. So tara, lusong na tayo. Buti naman na tayo ang nauna rito. Kanina akala ko may tao na eh. So kagabi nakapagkana ako 7. Wala nakamalay talaga sa akin na pumunta ako dito sa ilog. Talaga napakadilim, hindi ako nag-ilaw, di ako <laughs> nag-flashlight. Yun ang kagandahan eh, pagka walang nakakita sa'yo na lumusong sa ilog, wala mag-i-interest sa iyong kawil. At kung may huli, tayo una makakana. 7 kawil. May dalawa akong kawil. Batak lang naman. Batak lang isa. Batak ko. Dalawa dito. Dalawa dito ay yung batak na isa. Sa tip ng bato na yan, may dalawa rin dyan. Isang papunta roon, isang papunta rito. Sa poste na yun may isa. At may isa doon sa dulo.
May isa din ako nilagay doon sa unahan ng poste. All in all, may 7 tayong kawil. Parang gusto ko unahin ito nasa baba. Exciting ito, patak na patak. Tara, let's go. Unahin ko muna ito isang kawil dito sa gilid. Parang ano, mahaba ito eh. So, ang kawil na ito andito. Tinapon ko yan. Hanggang dun. Sana may huli. Wala. Wala huli. Next na kawil, may dalawa ako dito. Wala. Pero parang bumaba. Wala na. Okay, stay ka lang dyan. Stay ka lang. Tignan muna natin yung isa dito. Lulusungin natin yun eh.
Sa posting ito may nilagay ako. Natago dyan sa ilalim. Tinali ko dito sa ilalim. Ang hook. Wala. Ito guys, lulusungin talaga natin ito. Lulusungin talaga ito.
Isang palos. Maliit. Buhay pa. Okay guys, may huli tayo isa. Ito. Ay. <laughs> Ulupot na. Ayan, buhay pa siya eh. Pwede na. Good size. Dami ng pinuputan. Okay guys, sa ating pagbabalik dito sa Palico Bridge, hinijack natin <laughs> part 2. Parang palagay ko tayo na-hijack dito eh. <laughs> Ang huli natin, maliit lang. Isang piraso, pero salamat sa Diyos. Pahirapan bago natin naiahon dahil talagang kumulupot doon sa ilalim. Ito lang huli natin. Okay lang. Mahalaga may nahuli tayo. Ayan o. Mga isang kilo siguro ito. Buhay pa naman. Tara. Uwi na tayo.
Ano oras ang dating ng tambol eh?
Tama.
Nasa biyahe na lang.
Kami tayo dito.